John Hector. <laughs> Pamangkin ko. Dito kami stranded. <laughs> Lakas ng ulan.
Ganyan daw motor ng babae.
Ay!
Oh, sa motor, wag sa kanya. Ganito. Yeah.
Ay, wala nang laman. Wala na pala. Ayan ba yan? Negative? Saan pwede magpa-load? Pagbalik na lang? Pwede pagbalik?
Titignan ko lang tong bahay na to.
Akala nyo tapos na ako naman ang mangangamusta.
Umuulan na, Jack. Umuulan na, oh. Ayun na yung ulan. Ayun, <laughs> ayun na yung ulan.
Hello. Dito kami stranded. <laughs> Lakas ng ulan. Hindi pa kami nakapagpa-picture sa Kaybiang. Dinaanan lang namin. Sabi ko kasi daming tao. Hanap muna tayo ng spot na ito.
Wala nga po stop.
May maganda kasing view. Yan oh. Kaso, umulan naman. Hindi kami nakapag-picture or video. May pupuntahan pa sana kami isang point, yung banda dun sa Coast Guard. Dulo na yun eh. Maganda pumunta dun kasi wala masyadong tao. Kaya hindi siya dayuhin.
Ako na
Maganda sana yung mag-picture, mag-video, mag-record. Anyway, papatila muna kami ng ulan dito. No, Jack? <laughs> Anong oras na ba? Anong oras na?
4.
4:02. Sakto nga, lasing ko yata tayo bababa. Pero wala tayong mapupuntang iba. Magta-timelapse na lang ako ng ulan. <laughs> Bye. Luminaw na. Luminaw na. Lalarga na kami.
Hello guys. <laughs> Wala, dead bat na lahat ng ano, lahat, dead bat na lahat ng battery ng GoPro.
Nasa cellphone na po yan, guys.
Oo, puro cellphone na tong gamit ko. Pasensya na kung medyo shaky.
Ang daming nasayang gas, kaya mag-like and subscribe kayo.
<laughs> Hindi, nag-enjoy naman kami. <laughs> Pangalawang beses ko pala nakapunta rito. Dito, ito yung dulo ng ano, ng, ano ba tawag ito? Caylabne? Caylabne ito eh. Ayun o, Caylabne Bay. Ito na yung dulo.
Eh, parang nandun tayo kanina.
Oh, bali, doon kami galing kanina. Ayan, may parang nguso ng buhaya na yan, yan. Doon kami sa kabilang side. Yung nilagpasan pa namin Kaybiang. Bali, doon yung ulan kanina eh. Pero dito, basang-basa na rin. So, salamat kung umabot kayo dito sa part ng video. Ito pa nga pala si John Hector.
Like and subscribe.
<laughs> Pamangkin ko. <laughs> Bali, wala lang, wala akong kasama dito eh. Actually gusto kong pumunta kaya lang ang parang ang weird pagka wala kang mapagkwekwentuhan ng stories mo, di ba? Although naka-video naman, iba pa rin yung may nakakakwentuhan ka kaysa sa pinapanood yung video. Yan, yan, ganito, ganyan, ganyan.
Uy, di ba nandun ka tayong dalawa?
Oh.
Nandun tayo eh.
Bali dito kanina marami pang unggoy. Kaso umuulan-ulan ulit, medyo ito, tawag dito sa amin sa Ilocano, Arbis. Agar-arbisin. Agar-arbis. Basta umaambon pa rin. Ayun, mapapansin nyo, no? Ayun. Yung ano yan, water vapor kasi mainit yung kalsada kanina. Hindi ko lang na-videoan eh. Ayun oh, meron pa oh.
Pero po, may, ayun oh. Kung nakikita niyo.
Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan yung kalsada. Ah, diba?
Yun oh, dami.
May water vapor pa rin. Mainit yung kalsada kanina eh. Yun. Papansin nyo yun, oh.
Yung pag tumaas na.
Ayun. Diba? Ang angas. Angas, ang ganda. Worth it yung pagpunta ko rito. Actually, may pinunta na ako dito kanina. May sinadya talaga ako.
Kung bakit ako nandito ngayon, unang-una may nilakad ako. Investment. <laughs> Naghahanap ako ng ano. Basta, about investment. And then, pangalawa, yun na nga, itutur ko kayo. Kasi gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda itong ano, itong nabili kong ano yan, cellphone holder, Motowolf. Yan.
Gumawa ka na pa ng series, going to places so you don't have to.
Oh, yan. Kasi, di ba, sabi ko nga, iba pa rin yung napapanood mo yung sarili mo habang ginagawa mo yung video. Kasi para may resibo ako sa anak ko paglaki niya. May pruweba ako na, yan, punta ni tatay yan. Yan, video.
Punta ka sa YouTube channel ko.
<laughs> Anyway, Nathan, kung may isip ka na pat napanood mo to, gusto ko lang gumawa ng memories habang malakas pa ako, habang kaya pa ng tuhod ko. Ayan. Kung kaya nyo mag-enjoy, kung inabot nyo na yung edad kong ito, kung kaya nyo mag-enjoy, enjoy lang kayo.
Ano, unggoy?
Huwag kayong magpapakain sa sistema ng paligid o yung ano yung social ano requirements na dapat ganito, ganito, ganito.
Ha, magkasakit ako.
Basta't habang masaya ka, basta't masaya ka, kahit hangga't kaya mo magsaya, wala kang tinatapakang ano, wala kang tinatapakang mga tao. Tuloy lang, gawin nyo lang yung gusto nyo. Anyway, lalayo tayo sa video. Ano, marami rin pumupuntang pamilya dito. Ayun. Ayun, oh. Actually kanina maraming motor nung pagdating namin dito.
Nagsialisan na, umulan.
Ang meron kaming ginawang ano, ano yun, photoshoot ni Jack Jack kanina. <laughs> Doon sa gilid. <laughs> Baka kunin ko nating videographer to eh. <laughs> May YouTube channel ka ba, Jack?
Wala pa.
Pero anong hobby mo?
Magbike lang.
Ayun, gawa mo na rin ng YouTube channel para maganda pa nga videohan ngayon kasi habang bata ka pa. Makikita mo magde-develop yung katawan mo habang lumalaki ka. Ang sarap panoorin. Kita mo yung tsura mo ngayon tapos oh, sige, panoorin mo tong video na to. After how many years makikita mo laking difference sa katawan mo. Kaya magandang gawan mo na siyang video ngayon habang bata ka pa.
Gamitin ko na yung mga opportunities ko as a student.
<laughs> Hindi mo naman kailangan mag-invest. Ay, okay.
Hindi, pwede naman.
Investment mo. I mean, investment mo is yung videos. Hindi, mag-invest ka ng magandang camera.
Pero,
Ayun, nagbibideo sila. Hayaan natin sila. Nag-ano sila, nagpipicture sila. Nagpipicture sila. Pinipicture nila si Kulot. <laughs> Di, joke lang. Nagpipicture sila doon sa ano. Sa, ayan, sa puno. Ang ganda ng puno. Ayan, oh. Di ba?
Ang ganda. Doon yung pasensya na, hindi ano talaga yung cellphone eh. Nag-auto-correct siya oh. Oh, yan, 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 oh, yan. Oh, yan. Ay. Diba? Ang puti ko naman. <laughs> Yan. Yan. So far, may mga nakita akong ano eh, kagandahan nung ano, nung camera holder ng Motowolf. Hindi ko alam kung original siya kasi hindi ko alam kung gano'n ba talaga pagka yung presyo niya is 499 or 500.
Boss, pa-picture ah.
Kuya, pwede ba pa-picture?
Kasi ay!
Ito raw kasi yung motor ng ex niya.
Ay, sorry, sorry.
Naalala niya.
Tulad daw kasi ng
Ay, ililipat ko po.
Ha?
Ililipat ko po.
katulad ng motor ng ex niya.
Hindi, dito na lang.
Ay, sige po.
Kunyari, meron na rin akong bago.
Yeah.
<laughs> Sige po.
Ayan.
Oh, puta, tinapa.
Sige, wala po. <laughs>
Okay.
Saan ba ako maganda?
Kasi galit siya sa ex niya. Ganyan daw motor ng babae.
Oo.
Ay, hindi ko naman po kawig.
Okay. 1, 2, 3.
<laughs>
Papa.
Ay, sa baba. Naku, photographer talaga.
1, 1, 2, 3.
Kuya, magba-viral yan kasi ipopost niya yan.
Kuya, pwedeng iangkas mo, tapos ano, sa kukunan ko siya.
Sige,
Single ka ba?
may asawa na ho.
Mesa, mag-helmet ka, mag-helmet ka.
Mag-helmet ako.
Mag-helmet ka, dali, mag-helmet.
Testing nga lang.
Testing lang, ito, ikaw naman. Wow. Yeah, dali na.
Grabe nangyari ngayon, guys.
Sige, ako tayo, sabay hawak sa ganun eh. Sabay, oh, yeah.
Ay, kunyari lang.
Okay, kunyari lang.
Puta, akala mo yung ex mo lang ha.
Sige na. Yan.
Sabi mo ikaw din.
Yan. Oy, po.
Sasampa ako sa kanya.
Oh, sa motor, wag sa kanya.
Sasampa ako sa
<laughs>
Sa motor ka sasampay, hindi sa kanya. Napaka-advance mo naman.
Okay.
Ah, i-video mo tapos ito i-post ko.
Ano, igagano ka? Habang naandar, okay.
O, dali na.
Yeah, thank you ah.
Pao, ikaw mag-video, magaling ka eh. Thank you, sir ha. Pasensya ka na.
Fresh pa kasi, fresh pa.
Kaya namin siya ginagala kasi masakit na masakit pa.
Oo. Masakit pa. Ganyan na ganyan daw yung motor eh.
Alam mo, naalala ko tuloy. Asawa ko.
Ay,
<laughs> Grabe ba?
dali na! Lumangkas ka na.
Sige na, huwag ka na mahiya.
Yung likod lang, wag mo i-handle pa.
Ang dami oh.
Oo. Dito ka aapak.
Oo, oh, ayun.
Hindi nga makikita si kuya naka-helmet.
Oo, oh, hindi mo makikilala si kuya eh.
Ako, nakabasa pa.
Okay. Yan.
Siya nga ang mystery guy.
Yeah, oo, Mr.
Yan.
Kuya, naalala ko tuloy!
No, ako po. O, yan o.
Oh.
Tawa ko kunyari sa ganito.
Hawakan mo si kuya. Yeah.
Yeah. Oh, dali. Okay.
Sige na.
Sige na.
Kunyari,
Humawa ka sa bewang ni kuya. Baka mahulog ka.
Yan. 1, 1,
lagyan mo na ano yung filter.
Yan.
Kayo na.
2, 3. Naku, puta!
Yan.
Ano ba? Parang naman ako artista dito.
Sa ganito sa bewang.
Ayoko na iyak ako, kuya.
Hindi. Ganun mo gumanong ka.
Alay.
Kunyari nga rider nakaganto oh.
Grabe yung nangyayari ngayon dito ah.
Ganon.
Oh my God, baka naman sa kanila ako noon.
Hindi.
Uy mo kuya yung asawa mo.
Hello.
Thank you, thank you.
Thank you, kuya.
Kuya, salamat ah. Gara ng motor mo ah.
Wala po.
Salamat.
Sige po, salamat po.
Alam, ganyan talaga yung motor na.
Nabasa ko ba?
Kaya lang iba na yung sumampa.
Sir. Ligaya si Sir no? No, boss?
Ganyan ba? Hindi, ibig sabihin nung nahuli mo, nakasakay ka.
Oo, nakasakay.
Ay.
Talaga?
Ganyan, ganyan.
Dito na tayo mag-inuman.
Hindi naman ganyan.
Ganyan, ganyan.
Eh, nung ganito nga, 650 nga.
Ah,
Sinong bumili?
Siya naman. Kaya mo siyang bilhin.
Nako,
Pero may umangkas na ibang babae.
Grabe ah.
ayaw ko pala ng 650.
Asawa niya bumili ng motor.
Kuya, thank you ah.
Okay lang po.
Kuya,
Salamat po.
Wala po.
salamat ha.
Salamat.
Pasensya.
Binibidyo ka pa, okay lang.
Oh my God!
Di ba?
Ako patay tayo dyan, ipopost yan.
<laughs> Nakakatuwa. Ano, alis na tayo. <laughs> Alis na tayo, baka mahunting tayo ng ano.
Alis na tayo, baka may mga dumating pa. Ang dami pa nga din.
Hawakan mo. Sana na-enjoy nyo yung panonood ng video na to as much as sa paggawa ko. And sana ma-inspire ko kayo na maging masaya rin. <laughs> Hindi mo kailangan maging mayaman para sumaya. Yan lang. See you again.
Totoo!
<laughs> Di ba?
Totoo, totoo, totoo.
<laughs> See you again on my next video.
Totoo. Like and subscribe.
Sheesh! <laughs>
Budoy.
Ang ganda ng puno eh. Ayan o. Di ba? Ayan, ang ganda ng puno.